Alam mo kung ano yung maganda kapag nasa probinsya ka? Yung parang sobrang layo mo sa problema. Yung ng ibon, sariwang hangin. Na kahit sobrang bigat ng pakiramdam mo, kapag naranasan mo itong mga to, biglang mawawala na lang yung mga ganang tanawin tapos yung palaya na ginawa niyong palaruan ng mga kaibigan mo sarap talagang mumuhay sa probinsya no? yung para talagang napakalayo mo sa problema yung parang napakalayo mo sa malupit na sistema ng mundo na kapag nasa probinsya ka mararamdaman mo talaga yung halaga ng sarili mo kesa sa iba at ka na lang na there's no place like home or like provincia. At ikaw na nanonood nito na ngayon, masaya ako at naparamdam ko sa'yo ang pamumuhay sa isang probinsya.